Welcome to Judy Ann's Kitchen!
Magbigay ng regalo, regalo, regalo. Para sa lahat ng mga tagahanga na palaging sumusuporta kina Judy Ann at Marvin sa livestream ngayon. Mahigit 500 masuwerteng tao ang nakatanggap ng premium pressure cooker na may tatak nina Marvin at Judy Ann. Maraming salamat sa iyong suporta at pagtitiwala kay Judy Ann, Marvin Agustin at sa aming mga kaibigan. Ngayon, para sa 100 sa inyo na hindi nakapasok sa panghuling livestream, mayroon kaming mga espesyal na promosyon, isang presyo, isang libre. Ang alok na ito ay para sa ngayon lamang. Ang pressure cooker na ito ay sasagutin ang lahat ng iyong mga pangangailangan. Ligtas, mataas ang kalidad, nakakatipid sa oras at tugma sa lahat ng uri ng kalan na nasa merkado ngayon. Madali mo itong magagamit sa pagluluto ng sopas, pagprito ng mga itlog, pagpapakulo ng manok o paglambot ng mga buto. Ang pressure cooker ay lumalaban sa init, hindi kinakalawang at ligtas para sa kalusugan. Ang pinakagusto ko dito ay ang mahusay na kakayahan sa pagpapanatili ng init nito. Kaya mabilis na lumambot ang pagkain at mananatili ang masarap na lasa nito. Kaunti na lang ang natitira sa mga regalo, kaya kunin mo na agad. Maraming salamat, aking mga kaibigan.